Oo, bro.
Ayan, sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. At kasama po natin ngayon ang K four ng K-Boy, ay, ng Kalingap K four.
E four.
Ayan, si Kalingap Dan, Kalingap Edu, Papa Joms.
Brooks.
Diyan po tayo mga kalingap.
Sino to? Kuya Brooks.
Kuya Brooks.
Brooks.
Tayo magla-lunch ni Kuya Brooks. Kuya Brooks naman.
Ayan guys, dito kami ngayon sa bahay ni Kuya Brooks sa Bibiyaw kami magla-lunch.
Ito yung bahay ni Byron.
Sige, sige.
After po ng shoot ng Beyonce, dito kami nag diretso.
Ay, hindi. Celebration pala ni Kuya Brooks to.
Ayan.
Papa Joms yung driver. Kita natin.
Celebration ni Kuya Brooks.
Papa Joms, silip ka. Ayan, ikaw ang driver for today's video.
Sama po natin ano, mga kalingap. Ayan, tara, hindi tayo kain. Oh, ando si ano, si Arjun.
Oo baga, di mo na ano.
Ayan mga kalingap, at dito po tayo magla-lunch.
Ay, ito paborito ko.
Attack!
Meron tayong ano? Ah, meron tayong ano? Inihaw na baboy. Sarap ng pagkatimpla.
Oo, meron pa pala inihaw na baboy.
Tete lang. Yang kilawin.
Pero, pero mo ng charger niya.
Diyan.
Type C po.
Nandun, nandun, bagyan. Halika, halika, halika.
Oh, dito pala mga malalakas na ano. <laughs> Bro, oh, may inihaw pala dito.
Oh, ito. Oh.
Alfonso na lang ang kulang. Alfonso.
Abay, wala problema yun. Kaya, kaya iniwan ka namin dito.
<laughs> May ano, may may ano pala oh, may inihaw oh.
Lalo, ayaw, ayaw.
Para tayo nasa nito mga kalingap pala, nasa beach.
Ang sundot niya, ano? Sige, bilis mo.
Ayan oh. Eh, grabe. Bango. Kamarinate pala po oh.
Naku, na, hindi tayo sa baboy.
Ayan mga kalingap oh. At si kuya oh, iihaw. Ayan, kakain muna po tayo mga kalingap. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa, sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po. Ayan mga kalingap, uh, tapos na pong kumain ng K-Boys. Ayan o.
Ayan mga kalingap, at nagpapahila na lang po at biyahe na naman ulit. Ayan, yan po ang Kalingap K four, ano? Kalingap Dan, Kalingap Eds, Kalingap Jomar. Ayan. Tulong pala. <laughs> Ayan, tamang kwentuhan na lang po para pahilan. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy ng pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much po. Ayan, at natatapos na rin po yung bakod nila Kuya Brooks. Dito po sila, oh, nila Kuya Brooks. Ayan, maraming maraming salamat po kina Kuya Brooks sa lahat po ng nag-yak po ng aming pagkain. Ayan, sila po yung nag-asikaso. Salamat po. Kala Sir Rod Nubino, uh, at sa Team Brooks. Ayan. Cash out po, cash out. <laughs> Ayan mga kalingap. Mga TikTok pala sila. Ayan mga kalingap, at kami mapunta na po. Maraming salamat po sa mga nagpakain sa amin.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Paalis na kami. Ay, salamat po.
Ayan, ayan. Ayan, thank you, thank you. Oo, ingat kayo, ingat, ingat. Ingat kayo sa lakad at marami kayo pupuntahan.
Thank you.
Salamat po sa masarap na lunch.
Salamat po.
Oo. Ah, salamat din at nagustuhan nyo ang
Ayan mga kalingap, at ma-gym pa po sila Kalingap Rab.
Thank you, susunod po ulit.
Uh,
Bye-bye.
Nag-gym pa sila Kalingap Rab.
Ayan yung camera ko ah. Ayan mo.
Bye! Bye! Bye-bye. Si Beyonce.
Kasi ano?
Hindi sasama si Beyonce.
Mga gym yata si Biancy.
Ah, hindi may lakad.
Ah. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ingat po tayo palagi and more blessings to come po sa atin lahat.
Paano ito Joms, babalik mo?
God bless po. Bye-bye.